Kamusta mga ka-Stoic? Naranasan mo na bang ma-overwhelm sa problema? Yung tipong parang hindi mo na alam kung paano haharapin ang sitwasyon? Minsan, ang dami nating pinapasan. Problema sa trabaho, sa pamilya, o sa personal na buhay. Parang gusto na lang nating sumigaw o umiyak dahil sa bigat ng nararamdaman natin. Pero paano kung may paraan para mas kontrolado nating harapin ang mga ganitong sitwasyon? Sa video na ito, matututunan mo kung paano mag-control ng emosyon gamit ang Stoic philosophy. Oo, tama ka dyan. Ang sinaunang wisdom ng mga Stoic philosophers ay makakatulong sa'yo para mas maging matatag at kalmado kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Tatalakayin natin ang 5 praktikal na paraan kung paano mo mapapamahalaan ang iyong emosyon. Hindi lang ito para sa peace of mind, kundi para sa mas maayos na desisyon at mas malakas na pagkatao. Dahil, let's face it, hindi natin kontrolado ang mga pangyayari sa buhay, pero kontrolado natin kung paano natin ito haharapin. Kaya kung handa ka ng maging mas matatag at mas kalmado sa gitna ng mga hamon, manatili ka dito at samahan mo ako sa video na ito. Let's dive in! Alam mo ba, mga ka-Stoic, na para sa mga Stoic philosophers, hindi masama ang emosyon? Oo, tama ka dyan. Ang problema ay hindi sa nararamdaman natin, kundi sa kung paano natin ito hinahayaan na makontrol sa atin. Tulad ng sinabi ni Epictetus, hindi ang mga pangyayari ang gumugulo sa atin, kundi ang ating pananaw sa mga ito. Pero bakit nga ba tayo nawawalan ng kontrol? Madalas, ito ay dahil sa stress, takot o galit. Halimbawa, kapag naipit ka sa traffic o bigla kang binigyan ng napakaraming trabaho, ang reaksyon natin, galit, pagkabahala o kaya'y pagkasira ng loob. Pero hindi kailangang ganito lagi. Sa Stoic philosophy, may mga paraan para hindi tayo mabihag ng ating emosyon. Unang technique, pause and reflect. Bago ka mag-react sa anumang sitwasyon, huminto muna. Isipin mo, ano ang pinakamatalinong paraan para harapin ito? Halimbawa, bigla kang kinainisan ng kaibigan mo. Sa halip na magalit agad, huminto ka muna. Tanungin ang sarili, bakit niya ito ginawa? May hindi ba akong napansin? Gaya ng payo ni Seneca, ang pinakamalakas na tao ay hindi ang palaging galit kundi ang marunong maghintay bago kumilos. Kaya sa susunod, bago ka sumabog, pause, then reflect. Ikalawang technique, focus on what you can control. Sa Stoic philosophy, ang tunay na kapayapaan ay nanggagaling sa pagtanggap sa mga bagay na hindi natin kayang baguhin at pagtuon sa mga bagay na kaya nating kontrolin. Halimbawa, Na-late ka sa trabaho dahil sa traffic. Hindi mo kontrolado ang trapiko, pero kontrolado mo ang iyong reaksyon. Sa halip na magalit, gamitin mo ang oras para makinig ng podcast o magplano ng iyong araw. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events." Kaya, mga ka-stoic, huwag nating sayangin ang energy sa mga bagay na wala tayong kontrol. Focus lang sa kaya nating gawin. Ikatlong teknik, practice gratitude. Kapag nahihirapan ka, mag-focus sa mga bagay na dapat kang magpasalamat. Ito ay magpapababa ng stress at magpapalakas ng loob mo. Noong nakaraan, naranasan ko ang sobrang stress sa trabaho. Pero isang araw, naalala ko ang sinabi ni Marcus Aurelius sa kanyang journal. Kapag naiinis ka, isipin mo ang mga taong wala na sa buhay mo at magpasalamat ka na nariyan pa ang mga mahal mo sa buhay. Kaya ngayon, kapag nahihirapan ka, subukan mo ito. Maglista ng 3 bagay na pasasalamatan mo araw-araw. Kahit simpleng bagay lang tulad ng mainit na kape o yakap ng pamilya mo. Makikita mo, bababa ang bigat ng iyong puso. Ikaapat na teknik, visualize the worst case scenario. Ito ang tinatawag na premeditatio malorum, ang pag-iisip sa pinakamasamang mangyayari. Halimbawa, kinakabahan ka para sa job interview. Isipin mo, papaano kung hindi ako matanggap? Ano ang mangyayari? Kapag na-visualize mo na ang worst case scenario, mas magiging handa ka. At madalas, mas hindi mo na ito ikatatakot. Sabi nga ni Seneca, ang takot ay mas masahol kaysa sa mismong pangyayari. Kaya kapag inisip mo na ang pinakamasama, mas magiging matatag ka kahit anong mangyari. Ikalimang teknik, practice mindfulness. Ang pagiging aware sa iyong emosyon ang susi para makontrol ito. Subukan natin ito ngayon. Huminga ka ng malalim. Inhale hanggang sa 4. Exhale hanggang sa 4. Ulitin natin. Gawin mo ito tuwing mararamdaman mong umaapaw ang emosyon mo. Tulad ng sinabi ni Epictetus, ang katahimikan ng isip ay nagsisimula sa pagiging aware sa sarili. Kaya mga ka-stoic, isabuhay natin ang mindfulness. Kahit 5 minuto sa isang araw, maglaan ng oras para lang huminahon at magmasid sa sarili. At iyan ang 5 stoic techniques para makontrol ang emosyon. Sa susunod na segment, pag-uusapan natin kung paano mo ito maa-apply sa pang-araw-araw mong buhay. Manatili ka dito. Ngayon mga ka-stoic, atin ang pag-usapan kung paano mo magagamit ang mga teknik na ito sa pang-araw-araw mong buhay. Dahil hindi sapat na malaman lang natin ang mga prinsipyo.
Kailangan natin itong isabuhay. Halimbawa, kapag may problema sa trabaho, gamitin mo ang pause and reflect technique. Bago ka mag-react sa email ng boss mo o sa comment ng katrabaho mo, huminto muna. Tanungin mo ang sarili, ano ang pinakamatalinong paraan para harapin ito? O kaya naman, kapag stressed ka sa pamilya, subukan mong mag-focus sa gratitude. Isipin mo ang mga bagay na dapat kang magpasalamat tulad ng pagmamahal ng pamilya mo o ang pagkakataong magkasama kayo. Makikita mo, bababa ang iyong stress at mas magiging maayos ang iyong pag-iisip. At paano kung kinakabahan ka para sa isang malaking pangyayari tulad ng presentation o interview? Gamitin mo ang visualization technique. Isipin mo ang pinakamasamang mangyayari. At pagkatapos, isipin mo kung paano mo ito haharapin. Makikita mo, mas magiging handa ka at mas magiging kalmado. Mga ka-stoic, hindi madali ang mga teknik na ito sa simula. Maaaring mahirapan ka sa una, pero tandaan mo, ang pagbabago ay hindi overnight. Tulad ng pagbuo ng kalamnan, kailangan mo itong sanayin araw-araw. Pero kapag nasanay ka na, mas magiging matatag ka sa lahat ng hamon ng buhay. Kaya ngayon, huwag mong hintayin na dumating ang susunod na problema bago mo subukan ang mga ito. Simulan mo na ngayon. Mag-pause and reflect, mag-focus sa gratitude, mag-visualize, at higit sa lahat maging mindful sa bawat sandali. Kaya, mga ka-stoic, handa ka na bang baguhin ang iyong buhay? Simulan mo na ngayon at makikita mo, ang Stoic philosophy ay hindi lang para sa mga libro. Ito ay para sa ating pang-araw-araw na buhay. Okay, mga ka-stoic, atin nang balikan ang 5 praktikal na teknik na natutunan natin ngayon para makontrol ang emosyon. Una, pause and reflect. Bago ka mag-react, huminto muna at mag-isip. Pangalawa, focus on what you can control. Tanggapin ang mga bagay na hindi mo kayang baguhin at magtuon sa mga bagay na kaya mo. Pangatlo, practice gratitude. Magpasalamat sa mga maliit at malaking bagay sa buhay mo. Pang-apat, visualize the worst-case scenario. Ihanda ang sarili sa pinakamasamang mangyayari para maging matatag. Panglima, practice mindfulness. Maging aware sa iyong emosyon at maglaan ng oras para huminahon. Mga ka-stoic, ang mga teknik na ito ay hindi lang para sa video na ito. Ito ay para sa iyong buhay. Simulan mo ito ngayon at makikita mo ang malaking pagbabago sa iyong pag-iisip at puso. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment. I-share mo rin ito sa mga taong nangangailangan ng stoic wisdom.
mga kaibigan, pamilya o katrabaho. At kung hindi ka pa nag-subscribe, pindutin na ang subscribe button at i-click ang bell icon para ma-notify ka sa mga bagong video natin. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa Stoic philosophy at kung paano ito makatutulong sa iyong buhay. Bago tayo magtapos, nais kong ibahagi sa inyo ang isang quote mula kay Marcus Aurelius, isa sa mga pinakadakilang Stoic philosophers. "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Mga ka-Stoic, tandaan natin na ang tunay na lakas ay nanggagaling sa ating isip. Hindi natin kontrolado ang mga pangyayari sa buhay, pero kontrolado natin kung paano natin ito haharapin. Salamat sa panunood. Kung gusto mo ng mas maraming Stoic wisdom, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para ma-notify ka sa mga bagong upload natin. Hanggang sa susunod, mga ka-Stoic, manatiling matatag, kalmado at puno ng wisdom. See you next time.